Ito guys, meron tayong ah, Mio. Mio one two five. Bali, shock, nagpalit tayo. Yan. Kapag ka magpapalit tayo ng shock, ito babaklasin natin yung lahat. Ito. Ito, tsaka yung tangke. Kapag magbabaklas ng shock ng Mio i one two five. Ito guys, napalitan na natin to. Nabaklas na natin. Ito, sira na dahil yan. Tumagas na yan. Tapos medyo matalbog na siya. Yan, sira na yan. Yan o. Tumagas na. Tapos yung matalbog na siya, masyado na siyang bounce, yung wala na siyang laban. Hindi na lumalaban yung shock. Yan, sign nyo na sira na yung inyong rear shock, yung sa likod. Kaya ito, pinalitan na natin ng bago. Pagka magbabaklas, papalit tayo ng shock. Ah, ito, babaklasin lang natin to. Yan, babaklasin natin. Para itong tangke. Ayan. Yan, ah, yung tangke na to, meron siyang apat na tornilyo. Kasama na to, tatanggalin na rin natin to. Then nandito kasi yung nut niyan sa loob, yung fourteen millimeter na nut. Nasa ilalim ng tangke. Hindi natin yan madudukot dito. Kaya talagang kailangan natin baklasin itong tornilyo sa tangke para may angat natin. Kaya angat natin yan. Dahan-dahanin nyo lang pag-aangat. Tapos yan. Maano nyo na yung, ma-access nyo na yung, yung shock nung, yung nut, nut nitong shock. Ayan. Tinanggal niya yung apat na bolt na yan. Ayan. Yun yung fourteen yung, yung bolt niya. Ayun. Ayun, yun yung, ito yung ano niya, yung fourteen millimeter na bolt. Yan, kailangan natin baklasin talaga yung tangke para matanggal natin yan. Yan lang naman yung bolt na yan. Isa lang yan. Para mapalitan natin yung shock. Yan, dahan-dahanin nyo lang yung pag-angat ng tangke, baka maputol yung ano, yung fuel pump. Yan, naiangat naman yan, yan. Naiangat siya yan. Yan. So yun, napalitan na natin yan.
So yun guys, uh, ganun lang yung pagka magpapalit kayo ng shock. Uh, babaklasin nyo lang to. Yung pag sira na yung shock nyo, sign na sira na ng shock, medyo ano na siya, matalbog siya. Masyado siyang matalbog.
Hindi totoo yan.
Hindi na siya ganun katigas, hindi na siya lumalaban. So yun, maraming salamat sa inyong paninood. Sana may natutunan kayo. At huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe. Ingat kayo sa pagkalikot ng inyong motor. At God bless sa inyo.